Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi. Saan man tayo sulok ng mundo. Hello, hello po. Kumusta po kayong lahat? Nandito akong muli kasi mayroon na namang magse-celebrate ng birthday si Sister Antiqueña Vlog. Sister Antiqueña, happy, happy, happy birthday. More birthdays to come. Enjoy your day. And God bless you always. And also, gusto ko tang batiin ng best wishes kasi bagong kasal ka, sister. Ang sarap-sarap, diba? Kaya lang ngayon, tiis-tiis kasi kailangan mo na maghiwalay, kailangan maghanap buhay. Alam ko naman na kayang-kaya mo yung sister, ha? At saka, palagi tayong mag-iingat kasi hindi lang para sa ating sarili, para na rin sa ating mga mahal sa buhay. Hindi ko na pakakahabaan ang aking sasabihin kasi marami pang babati sa iyo. Again, happy, happy, happy birthday. Enjoy, enjoy, enjoy. God bless you. God bless your channel. And we love you. Mama chup chup. Bye!
Hello, Sisi Antiquina! Today is your birthday. So gusto lang kitang batiin na happy, happy birthday, Sisi. Sana marami pang kaarawan na darating sa'yo and good health always. So enjoy your day, enjoy your white tea, and enjoy your life. So ayun lang. Again, happy, happy birthday and God bless you always. Bye!
Hello everyone! Mega love shout out! Team Magic Sisters. Hello gang! Mag-thank you muna ako sa support ninyo sa amin ni Papa D. At Team The Magic Sisters, Gang Rosephinay, thank you sa pa-join mo sa team ninyo. And I just want to greet a happy birthday sa inaanak ko sa kasal niya. Si Antiqueña Vlogs, Gang. Congratulations, first of all, Congratulations dahil nagpakasal ka, umuwi ka sa Pilipinas, nag-for good ka. And ngayon, congratulations again dahil buntis ka na, nagka-baby ka, diba? And ngayon, it's your birthday. Happy, happy birthday. Thank you dahil napaka-supportive mo. Pero ngayon, nahinto na dahil nag-for good ka na sa Pilipinas together with your husband. So, I'm happy for you, gang. Happy, happy birthday. Nag-text na si Papa D kasi sabay kami mag-lunch. <laughs> Nandito ako sa work. So, tapusin ko lang tong video ko. So, gang, I love you and more birthdays to come and spread love and take care always. See you!
Hello, Sisi Antiqueña! Andito po si Mavic Vlog at babati sa aming Sisi Antiqueña ng Happy, happy birthday, Sisi, and welcome back! Ayan, nakabalik ka na rin. And I'm still waiting sa iyong surprise. <laughs> Pero hindi ko pa pwedeng sabihin kasi I have no permission to tell about that. <laughs> Ayan, Sisi, nandito ako para batiin ka ng happy, happy birthday sa aming napakabait at komedyante na kaibigan at kapatid sa YT. Ayan, Sisi, happy, happy birthday po sa'yo at lagi kang dapat maging masaya. Huwag mong papagodin ang iyong sarili dahil may dahilan na kung bakit at may dahilan na kung ang iyong mga paghihirap, ang iyong mga kasayahan sa buhay, ngayon ay may dahilan na. Dalawang tao ang dumating sa buhay mo. Kaya ingatan mo silang mabuti at ipadamo mo sa kanila ang pagmamahal na talagang matagal mo nang gusto at matagal mo nang pangarap. Ayan, God bless you more, Sisi, at sa darating na <clears throat> at <laughs> may surprise at may para marites pa ako. Ayan, wala na akong ibang sasabihin pa, kundi namimiss ko ang mga halakhak mo, namimiss ko ang LS mo. Pero ngayon, alam ko na yung dahilan at nire-respeto ko yun. Ayan, enjoy, enjoy, enjoy sa iyong birthday at laging maging masaya para lalong maganda ang buhay. Ayan, happy, happy birthday, Sisi ko. God bless you more. Ingat palagi at huwag magpupuyat. Bye-bye. Thank you po, Mavic Vlog.
Dahil birthday, mababati mo na kita ng happy birthday. Happy birthday kang Antiqueña. Ayan. Ang wish ko lang po sa'yo, lagi kang mag-iingat, lalo na sa trabaho at yung sarili mo. At lalo na sa, alam mo na. So, ingatan mo lagi ang sarili mo, ha? Lagi ka dapat healthy at iwas sa anumang karamdaman. At maraming salamat dahil nagkakilala tayo at magkasama tayo dito hanggang ngayon sa GC. Ayan. Hindi ako sobrang thankful ko kasi nakilala ko yung Nalangga Aros. Nilalahat nandito tayo sa GC ng Magic Sister. Ayan. God bless you always at enjoy your day, special day. Siyempre, sana magustuhan mo yung aking editing para sa iyo. Happy, happy birthday kang. Love you!
Hi, Ate Kenya. Happy, happy birthday to you. Hope you enjoy your day and more, more birthday to come. God bless. Bye.
Hello! This is Hermelita and Ivy. We just wanna wish Auntie Kina happy birthday. Happy birthday, Auntie Kina.
Hi Idol Antiqueña Vlog! Kumusta? Happy, happy birthday! I wish you'll have many, many more birthdays to come. Greetings coming from
Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon para batiin ang ating isang kaibigan. Walang iba kundi si Antiqueña Vlog. Hello ate. Happy birthday sa'yo. Siyempre, God bless you. Back to reality. Back to work. Enjoy lang. Para sa iyong birthday. Ayan. Happy birthday sa iyo. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa akin. It's me, Kaloy Mix Official Vlog. Thank you very much. Happy birthday and God bless you. More work to come. Bye-bye and thank you.
Yan, good morning, good morning, good afternoon. Yan, magandang gabi sa inyong lahat. Yan, sa mga ating mga viewers dyan. Meron lang tayong babatiin ngayon sa ating kaibigan sa YT. Yan, may birthday. Eh, Antiqueña Vlog. Ma'am Antiqueña Vlog, happy birthday sa iyo. And more birthdays to come. More gold health, yan. Good health sa iyo, Ma'am Antiqueña. And happy birthday. And good luck din sa iyong career sa YT. Yan. Good luck, good luck, and happy, happy birthday. More birthdays to come. Bye-bye. Thank you.
Antiqueña Vlog! Happy, happy, happy birthday sa'yo. Ang wish ko sa'yo is good health and happiness sa'yo, sa family mo, at congratulations din sa'yo at sa husband mo, magkaka-baby na kayo. At balita ko, inaanak ka pala ng baby Joyce ko. So, inaanak na rin kita. Okay lang ba yun? Ha? So, yun, happy, happy birthday ulit. At more success din sa YT mo, sa channel mo, more subscribers. Ayun. So, it's me, your Papa D. See you!
Hello, hello po, si Manny Clark po. So, kapatid, para sa birthday mo to. So, masaya kami sa kaarawan mo na may magandang regalo ka pa natanggap para sa Panginoong Diyos. Sana wish namin is always healthy kayong dalawa ni baby mo at more money for sure. At sana pagpalain kayo palagi. At enjoy sa birthday mo, kapatid. Cheers!
Happy, happy birthday, Sis Antiqueña, Sis Berna. Ang tanging hiling ko para sa inyong kaarawan po ay sana maging masaya ka, maging matagumpay pa po sa inyong landas na iyong napili. At naway patuloy ka pong pagpapalain ng ating Poong Maykapal po. At sana po ay matupad mo na po ang matagal mo na ninyo pong hinihinging baby po para sa inyong hobby. Sana po ay matupad po ang inyong mga pangarap sa buhay po at maging malusog po ang inyong pangangatawan. Maligayang kaarawan po, Sis Berna Antiqueña.
Happy happy birthday, Sis Berna Rose. Happy happy birthday, Sis Berna Rose. Happy happy birthday, Sis Berna Rose. Happy happy birthday, Sis Berna Rose.
Happy Birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to
Cheers to more fun memories and more cakes, and enjoy your special day to the fullest, my friend Berna.
It's your birthday.
Good morning, Ate Gwenya. Tingnan mo ha, umagang umaga, ginising pa ako ni Rose P. Para lang mag-birthday greet sa'yo. At isa pa, birthday mo pala. Ha? Kailan pa? <laughs> So yun, happy birthday. Hindi halata, para ka lang nasa 20s, no? Pa 20s nung 19... Hindi ko na maalala. <laughs> So, happy birthday. So, sana last mo na yan, ha? <laughs> Hindi, ngayon taon, last mo. So, more birthday to come. Saka, sana maging maayos ka dyan. At good luck sa love life. So, congrats and happy birthday. God bless. Bye.
Hello everyone! Magandang gabi, magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, gusto kong batiin ang ating kasamahan sa The Magic Sisters and Brother International Group sa kanyang kaarawan. Walang iba kundi si Antiqueña Vlogs. Gang, happy happy birthday to you. Wish ko lang na nasa mabuting kalagayan ka lang palagi, lalo na ngayon, dalawa na kayo. And malaking bliss sa'yo yan, di ba? Alam ko, medyo mahinahirapan ka, pero alam ko kayang-kaya mo yan para sa iyong minamahal. So, alam kong dream mo yan. So, ito na yung pinakamalaking regalo ni Lord sa'yo na ngayon ay dala-dala mo na. So, mag-ingat ka palagi, gang, and just enjoy your day. Alam ko namang medyo sensitive ka ngayon at alam mo, ako lang naman sinasabihan mo na nga ganon. Ganon talaga kapag mayroon na tayong magiging kasama. So, ang ating angel. So, ito, yan yung pinakamalaking regalo na natanggap mo kay Lord ngayong taon. So, happy, happy birthday to you. I wish you all the best in life. You always in good health and good luck sa iyong channel. Huwag mo pabayaan yung channel. Alam mo, andito na ako para sa iyo. Ingatan mo yung sarili mo. So, maraming salamat din sa pagiging mabuting kaibigan sa akin, kapatid, sa YouTube, sa YT. So, masaya akong nakilala ka.
Thank you din na, nag-thank you din ako kay Lord na andyan kayo palagi sa akin, sa ating samahan. So, sa muli, happy happy birthday sa iyo, Gang Antiqueña Vlogs. And more more birthdays to come. And ingat palagi, okay? So, kayang-kaya mo yan. So, just enjoy your day. Thank you so much, Gang. And happy happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Gang Antiqueña Vlogs. God bless and ingat palagi. Bye-bye. Love you. I love you.
Hello, Sis Rhome Lyn. Happy birthday.
Hi, Sis Rhome Lyn Vlog. Happy, happy birthday to you and wish you all more birthdays to come.
Hello, happy birthday pala sa iyo, Sis Rhome Lyn. And <laughs> alam ko naman nag-e-enjoy ka sa YT at sa kung ano-ano pa man, no, na ginagawa mo. So ipagpatuloy mo lang yan and more birthday to come, more blessing to receive. And I pray that God will continually bless exceedingly abundantly beyond you can imagine and beyond your expectation. Take care always, girl, and sana ay mananatili ka sa aming GC. <laughs> So, we love you, girl, and God bless you always, and enjoy your day. Bye-bye. Pareho pala tayo ng birthday, no? Magkasunod lang tayo. But we just enjoy our moments together. <laughs> Okay? Thank you. Bye-bye.
Hi guys! Magandang buhay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman ako kasi meron na naman kaming kaibigan na magse-celebrate ng kanyang birthday. Samahan namin si Miss Rhome Lyn Vlog. Sis Rhome Lyn, happy, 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 happy birthday. Enjoy your day. All the best. God bless you and God bless to your channel. At palagi tayong mag-iingat kasi malayo tayo sa ating pamilya. Wala naman ako masyadong Hindi ko na pakakahabaan ang sasabihin ko kasi alam ko marami pang babati sa'yo. Again, Sis Rhome Lyn, happy, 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 happy birthday. Enjoy your day. God bless and ingat-ingat. Bye!
Hi, Rhome Lyn. Happy, happy birthday to you. Hope you enjoy your day. God bless and have fun. Bye!
Hello, good morning and good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Mavic Vlog and binabati ko po ng happy, happy birthday si Sisi Rhome Lyn. Ayan, happy, happy birthday Sisi. At binabati kita at ang wish ko sa'yo ay good health, good luck, and more blessings sa iyong trabaho, sa iyong family. Lagi kang mag-iingat dyan sa ibang bansa kasi alam kong napaka ano mo, babae. <laughs> Maano kang babae talaga. Matapang, buo ang loob. Pero kailangan nating ingatan yung mga sarili natin, lalong-lalo na kung tayo yung pinakang inaasahan sa pamilya. Ayan, Sisi, hindi ko na pahahabain pa. Binabati kita ng happy, happy birthday and enjoy your birthday. Nandito lang kami lagi. Kahit pa-late-late lagi si ate, basta. Pero nandito si ate. Ayan, always take care of yourself and God bless you more. Bye-bye!
Go.
Hello, hello po, si Manny Clark po. Para kay kapatid na Rhome Lyn. Kapatid, happy birthday. Nauna na ako mag-celebrate sa birthday mo. Wish ko po, kapatid, eh, mas lumago pa yung YouTube channel natin, tsaka yung reels natin dyan. Sana mag-viral na. Tsaka maraming salamat pala sa tutorial kung paano gamitin yung green screen, kapatid. Basta maraming salamat, kapatid, at wish ko ay more money para sa iyo, good health. At ingat palagi, enjoy sa birthday mo maski malayo sa pamilya.
Yun. Good morning po sa ating lahat. May babatiin po tayo ngayon sa kanyang kaarawan. Walang iba kundi si Rhome Lyn Vlog. Birthday niya po ngayon. Kaya bibigyan natin siya ng happy birthday greetings. Yun. Siyempre, sasamantalahin ang pasasalamat sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel, Kaloy Mix Official Vlog. And muli, happy happy birthday, Rhome Lyn Vlog. God bless you and more sipag to come. Bye bye and thank you.
Yan, good morning, good afternoon sa ating mga viewers. Ito nga pala si Panic Idol Vlog. Bumabati lang tayo sa ating kaibigan sa YT. Yan, nagdiriwang sa kanyang kaarawan ngayon, si Rhome Lyn Vlog. Yan, happy birthday, Rhome Lyn. And more birthdays to come and more good health. And good luck, good luck sa inyong mga career sa YT. Yan, sa FB Reels nyo. Yan. Happy birthday, Rhome Lyn, and more birthdays to come. Bye-bye. Happy birthday.
Hello sa lahat! Magandang gabi, magandang araw sa ating lahat. Shout out sa The Magic Sisters and Brother International Group. And shout out na rin sa ating mga kaibigan, mga Indonesia. So thank you, thank you so much sa inyong pagmamahal at support. So ngayong araw ay nais kong batiin ang ating kasamahan sa bahay ng The Magic Sarap. So, Sis Rhome Lyn Vlog, mega mega love shout out and happy happy birthday sa iyo, Sisi. So, na-wish ko lang na marami pang ibigay si Lord sa iyo na blessing. Marami ka pang matanggap na blessing mula sa Kanya, di ba? Sa pagiging masipag mo bilang OFW. So, isa din akong proud bilang isang OFW. Proud ako sa inyo. At alam ko mahirap yung buhay natin bilang isang OFW at isang YouTuber na rin. So, nagpapasalamat ako nandyan kayo palagi sa atin, sa bahay natin. So, happy happy birthday sa'yo, sis. Enjoy lang sa pag-vlog, enjoy sa pag Sa pakikipagkaibigan sa YouTube, sa larangan ng YT. So, thank you so much na napili niyo kami na maging kasama. Wala akong masabi sa inyo na kung ano pa, kundi napaka-supportive niyo rin at sumusunod sa atin kung ano man ang ating pinag-usapan. So, napakasaya ko na andyan kayo palagi. Hindi nyo kami iniwan. Sana hindi kayo magbabago at dyan pa rin kayo. So, just enjoy your day ngayong araw. I-enjoy mo lang kung anong mayroon ka ngayon sa kaarawan mo. <laughs> So, happy happy birthday ulit sa iyo, sis Rhome Lyn Vlog. Wish ko na marami, marami pang video kang i-upload, maraming revenue na papasok sa iyong alkansya. Siyempre. At palaging healthy, okay, walang sakit, ganun din ang iyong pamilya. So, yan na lang. Happy, happy birthday and God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Rhome Lyn Vlogs. Ingat palagi and God bless. I love you, sis.